Mo naman ba yung resa-resa mo na may kadapat magkalam. Ali, daramdaman mi dahil inapit kay kini, pakikiramdaman mi talaga eh.
Alwa kay pakisabihan ko ini.
Ali, daramdaman da kanan, sabi mo gagawa kayong kwento po pang
O, alwa naman ikaw.
Oh, daramdaman ko rin nandin.
Damdam eh.
Daramdaman da ka rin nandin. Eh, kaya gagawa kwento. Yung Portelo, niya, magtanggol me.
Kaya pobre ne wari, kabaryo niya naman pobre ne wari. Oning masyado kayo mong kaya eh.
Masyado kong negatibo.
Daramdaman.
Ito ang dinatnang eksena ng CLTV 36 sa bayan ng Mexico, Pampanga nitong bisperas ng eleksyon. Nagkainitan ng dalawang grupong ito matapos mahuli di umano sa akto ng pamimili at pagbebenta ng boto ang dalawang lalaki. Ayon sa Mexico PNP, nakilala ang dalawang lalaki bilang sina Bayani Malyari at Mariano Soriano. Kwento ni Lloyd Dizon, nahuli niya sa akto ang pagbibigay ng 800 piso ni Malyari kay Soriano. Agad umano niyang hinuli ang dalawa. Pero problema, nakatakas si Malyari.
Nung pagkahabot ng ganon, hinuli ko yung si Bayani, silang dalawa, nakawala, biglang tumakbo. Pero yung isang, yung binibilian, nakuha ko.
Naganap ang insidente sa Barangay San Vicente ng naturang lugar. Hinuli at dinala niya sa himpilan ng pulis si Soriano. Kwento naman ni Miguel Consultado, bantay bayan sa Barangay San Vicente, nasaksihan niya ang pag-aresto ng mga pulis kay Malyari sa ginawang follow-up operation.
Anong pangalan nitong vote buyer?
Si Bayani Malyari. Nagtataka kami dahil wala siya sa, hindi sumama sa munisipyo.
Hindi naman naiwasang magkagirian ng grupo ng nakahuli sa mga kalalakihan at mga kamag-anak ng mga nahuli.
Eka naman, lawe-lawe naman yung mga matuling ngayon ah.
Nandin niya pala, nandin na pala yung adwa nga rin kini.
Dara, ita naman.
Matapos makuna ng statement, agad na pinakawalan ng pulis si Soriano. Hindi naman nagbigay ng panayam sa CLTV 36 si Soriano, pero depensa niya, nagbabayad lamang umano ng utang si Malyari. Ayon sa PNP, agad daw pinakawala ng mga sospek sa pagbebenta ng boto dahil walang matibay na ebidensya. Wala ring isinampang kaso laban sa mga sospek. Pero isang kaso lamang raw ito sa talamak na bentahan at bilihan ng boto sa bayan ng Mexico. Mismo sa Balitang Central Luzon ay inamin ni PNP Director General Alan Purisima na hirap silang sugpuin ang mga sumbong ng vote buying. Problema raw ng mga pulis ang mga testigo at ebidensya para ituloy ang mga asunto.
Ang kailangan natin dito is somebody na who will be receiving and testifying na yun ay binibili sila at sinasabing gano'n ang ano. Other than that, medyo nahihirapan po yung ating mga kapulisan kahit na nakikita natin na nagka-transport ng pera, na kahit na nagbibigay na, nakikita mo nagdi-distribute.
Eh kung wala pong nagsasabi na yun ay sila binibili, yun po yung problema po ng kapulisan sa ngayon. Yun nakikita natin because if we arrest somebody, we will be liable for illegal arrest kung hindi po natin fa-file ng kaso.
Pero may babala ang Chief PNP sa mga pulis na masasangkot sa vote buying.
So yung mga makikita natin na partisan police officials or police non-commissioned officers, kailangan malaman natin yan para we will file administrative charges against them for being partisan during elections. So ibig sabihin, kailangan natin dito ng ebidensya.
Ako si Don Soyong Alerto Alisto sa Pagbabalita.